Sa pagmamaltrato ng kanyang lolo, namulat si Grayson.
Dahil nga rin sa muwang kong edad at dahil sa kakulitan ko siguro, palagi akong sinisinturon, uh, palagi akong pinapaluhod sa gilid. Kaya doon naitanim sa akin yung takot. Yun ang isa sa kadahilanan na kung bakit ako lumayas.
Nang makaalis at lumayo sa pamilya, ay pinili niyang mamuhay sa lansangan.
Yung iba sa kanila, parang hindi maganda yung trato. Kung meron man akong gustong gawin sa buhay ko, ay gusto ko lang makakain. So kailangan ko pong makasurvive.
Minsan, may isang magulang na nagmalasakit na kumupkop sa kanya.
Sa time na yon ay sapat na sa akin na meron akong tinitirahan ng bahay. Bali, ang iniisip ko pa rin noon ay para makasurvive. Tatak pa rin o dala-dala ko pa rin yung pagkatakot.
Hindi nagtagal, napag-alaman ni Grayson na mayroong ibang kinakasama ang tinuturing niyang magulang. Dahil dito,
Parang pinapagalitan na, parang pinapalo. Doon na nagsimula na parang nakikita ko na hindi magiging maayos ang buhay ko rito. Nag-decide na naman akong lumayas.
bumalik sa lansangan si Grayson hanggang sa may tumulong sa kanya na mamuhay sa probinsya. Doon ay natutunan niyang magsugal at magnakaw ng pagkain sa bukid.
Nung nagbibinata na ako, tapos makagawa ako ng kasalanan, talagang ninenervyos ako. Dahil hindi ko masikmura, yun yung isa sa mga nagtulak sa akin uli na maghanap uli ng trabaho na.
Sa isang pagkakataon, pinalad si Grayson na makapagtrabaho bilang gasoline boy.
So dahil doon, uh, sinikap kong gawin yung mga bagay-bagay na makakatulong sa akin sa araw-araw.
At sa tagpong ito, naimbitahan siya sa isang Kristiyanong gawain na naging oportunidad upang tanggapin si Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas ng kanyang buhay.
Sinasabi niya, "Oh, Grayson, hindi ka naman siguro mangangamba na ngayon kasi meron ka ng tatay." Bali, dun, dun po ako, dun po ako nabuhayan. At sa, sa aking pagmamasid sa aking sarili, bilang nung nakilala ko na si Kristo, merong mga lumalapit ng tao. Doon ko na nakita na merong Diyos na kaya niyang i-provide yung pangangailangan ng walang-walang tao.
Dahil sa pagiging aktibo sa simbahan, ay tinulungan siya ng isang miyembro upang mag-aral sa Bible School at kalaunan ay maging full-time pastor.
At yun yung humubog sa akin at nagbigay sa akin ng kalakasan na kailangan kong magpatuloy sa buhay at kailangan kong yakapin, kailangan kong bigyan ng kulay yung aking pagtawag sa akin ng Panginoon.
Dahil sa katapatan ng Diyos, biyaya ring maituturing ni Grayson na makasal sa kanyang kasintahan na si Denya.
Sa kasalukuyan, eh, siya pa rin yung kasama ko na tumutulong, sumusuporta para palaguin, palawakin at marami pang matutunan sa patungkol sa gawain ng Panginoon.
Dahil sa paghilom ng mga sugat ng nakaraan, pinatawad din niya ang kanyang pamilya at iba pang taong nakasakit sa kanya noon.
Dahil mahal ko pa rin sila bilang pastor, uh, bilang nagpapahayag na dapat yung uh, relasyon ng magulang sa anak ay huwag masira. Uh, bilang mananampalataya, gusto kong ibalik yun. At kung meron man akong ninanais mulat sapul, makilala pa rin nila ako sa tamang panahon na nais ng Diyos.
Kung dating namumuhay si Grayson sa karahasan, ngayon namumuhay siya sa grasya at pag-ibig ng Diyos.
Kung ilalarawan ko ang Panginoong Hesus, siya yung tatay ko. Inayos ng Diyos yung buhay ko. Malaking bagay na yung mga bagay na imposible, ang Diyos ang gumawa ng kaparaanan para maging posible. Kung meron man akong pagmamalaki uh, sa buhay kong ito, hindi po nagpabaya ang Diyos.